Okay guys, makinig kayong lahat. Ang topic natin ngayon is about safety.
Teacher Mike, matatanda na kami. Alam na namin yung mga safety-safety na yan.
Leila, hindi. Hindi nyo pa alam ang lahat. Kailangan nyo pa rin matuto.
Leila, kung alam mo na lahat ng tinuturo ni Teacher Mike, edi umalis ka na dito. Thank you, Diana. Makikinig ako.
Guys, alam ko ang mga parents nyo, meron silang sasakyan. Pero ang mga sasakyan, para sa mga adults to. Hindi ka pwedeng magmaneho kapag wala kang lisensya.
Teacher Mike, ako meron ng license. Ako rin, Teacher Mike. Makukuha ko yung sakin sa summer.
Teacher Mike, magaling pa ako mag-drive sa daddy ko. Oo, magaling si Dima. Teacher Mike, ako may lisensya na para magmaneho ng motor. Buji, buji, buji. Teacher Mike, ako sa summer, makukuha ko na yung lisensya ko. Very good guys. Pero bago kayo magmaneho, dapat alam nyo lahat ng traffic rules. Importante to para sa safety.
Teacher Mike, napasa ko yung exam. Perfect ako. Well, nire-review ko pa yung mga rules.
Guys, pero ang mga traffic rules, hindi lang naman sa mga driver, pati sa mga pedestrians. Kapag gabi, delikado maglakad, lalo na kapag itim yung suot mo.
Yes, Teacher Mike, kailangan magsuot ka ng reflector dress tuwing gabi. Ako lahat ng dress ko reflective. Tsaka Teacher Mike, dapat hindi lumalabas mag-isa yung mga girls tuwing gabi. Delikado, kailangan may kasama sila.
Tama yun, girl. Napakadelikado kapag gabi. Guys, very good. Naintindihan nyo lahat at napakatalino nyo. Sana lagi kayong safe. Siyempre naman, Teacher Mike, maingat kami.
Siyempre naman, Teacher Mike, maingat kami.
Safety first!
Safety first. Diana, tanungin mo na siya. Okay, Nat, sige. Teacher Mike, pwede ba kitang makausap? Sandali lang.
Ano yun, Diana?
Ah, pwede ba akong umuwi ng maaga? Mamayang last subject natin, Teacher Mike. Pwede? Please?
Diana, bakit naman kita papayagang umuwi na maaga? Bakit? Ano nangyari?
Teacher Mike, lilipat na kasi ako ng bahay. Nag-e-empake ako ng gamit. Yes, Teacher Mike, tutulungan ko siya. Tsaka baka pwede rin umuwi ng maaga yung mga rebels tsaka yung mga basketball players. Tutulungan nila ako.
Ah, Diana, saan ka lilipat? Lilipat ka rin ba ng school? Aalis ka na dito?
Hindi, Teacher Mike. Dito pa rin ako mag-aaral. Lilipat lang ako sa sarili kong bahay, sa Lady Bunny House, sa sarili kong place. At yung isa niyang friend, titira kasama niya.
Pero hindi ba delikado yun? Tandaan mo ang safety. Delikado kung lalayo ka sa parents mo.
Teacher Mike, syempre alam ng parents ko na lilipat ako. Malapit lang sa kanila yung lilipatan ko. So Teacher Mike, papayagan mo ba kami? Pwede ba ako makidaan? Ano ba yan? Nakasagap na naman ng chismis si Layla.
Okay girls, papayagan ko kayong umuwi na maaga. Basta make sure bukas, hindi kayo malilate, okay?
Okay, Teacher Mike. Thank you. On time kami bukas. Nat, excited na ako mamayang gabi. Gusto ko nang umuwi. Let's go, Diana. Bye, Teacher Mike. Bye, Teacher Mike.
Bye girls, basta bukas, walang malilate, okay?
Frogs, anong orderin nyo? Tiramisu. Kayo, anong order nyo? Carbonara. Okay, dalawang carbonara. Boys, kayo, anong order nyo?
Pepperoni pizza.
Okay.
Alam mo Yana, huwag ka na ma-stress, okay lang yan.
Ice, apat na tiramisu, dalawang carbonara, tsaka isang pizza.
Okay, bigay mo yung order sa akin.
Nandito. Hindi ako stress. Kumakain lang ako ng sweets kasi kailangan ko magpataba.
Yana, may chika ako sa'yo.
Anong chika?
Narinig ko si Diana kanina. Lilipat daw siya dun sa Lady Bunny House. Sa tingin mo, totoo yon?
Wow, talaga?
Alam mo ba kung saan yon?
Hindi.
Yana, kaysa kumain ka ng sweets, kumain ka na lang ng oatmeal yung may berries.
Okay, bigyan mo ako ng oatmeal. Leila, paano mo nalaman?
Narinig ko kanina sinabi niya kay Teacher Mike at hindi lang yun. Narinig ko si Nat. Sabi niya, may isa daw siyang friend na sasama sa kanya na titira dun sa Bunny House. Sino kaya yun?
Ang swerte naman ng mga friends niya. Leila, anong gagawin natin?
First of all, kailangan malaman natin kung ano ba yung Lady Bunny House na yan. Magsusulat ako ng article. Kailangan natin ng info.
Pupunta tayo dun sa bahay. Hindi, Leila. Kaka-lesson ko lang about safety. Hindi safe pumunta sa bahay ng iba.
Hindi safe kung walang permission ni Diana. Pupunta tayo doon as visitor.
Paano? Pupunta tayo doon, sasabihin natin, "Diana, magvi-visit kami."
Pupunta tayo doon. Kunwari, nagsusulat tayo ng article about independent women. Yung mga teenagers na aalis na sa bahay ng mga parents nila kasi magsasarili.
Oo, makikita natin yung Lady Bunny House. May tenga kaya yon? <laughs>
Malay mo, wala namang imposible kay Diana.
Rats, anong pinagchichismisan niyo dyan?
Ano yung Lady Bunny House na narinig ko? Basahin niyo na lang yung article ko, malalaman niyo rin. Cappuccino. Pizza!
Pizza, nasa na yung carbonara namin?
Nasaan na yung carbonara namin? Nire-ready na. Nire-ready? Pizza! Nagugutom na kami! Bilisan mo!
Gigi, wala akong kasama sa bahay mamaya. Tawagin kaya natin yung mga boys. Makipagbati na tayo.
Julie, hindi! Hayaan pa natin sila maghabol. Mga ilang araw pa.
Okay, mukha kasi silang nakakaawa. Tingnan mo.
Mascot, alisin mo na kasi yung costume mo. Halika, mag-basketball tayo. Tara na. Tara mascot, basketball tayo. Laro ng tunay na lalaki. Guys, wag niyo na siya pagtripan. Mamaya iiyak pa yan, sige. <laughs> Alam niyo guys, ang yayabang niyo. Akala niyo ba madaling gumalaw suot tong costume ko? Subukan niyo, hindi niyo kaya. Ay wow, grabe. Ang hirap pala maging mascot. <laughs>
Hello, basketball players! Guys, ano sa tingin nyo? Pinayagan ba tayo ni Teacher Mike na umuwi ng maaga?
So ano na, pumayag siya?
Oo, pinayagan niya tayong umuwi na. Pati kayo. So pupunta tayo sa Lady Bunny House!
Wow, babe, cool! Sandali lang girls, saan kayo pupunta? Di ba may training tayo, may competition tayo?
<laughs> Oo, mascot. Wala muna tayong training ngayong araw. Kasi lilipat na ako sa Lady Bunny House. Tutulungan ako ng mga rebels tsaka ng mga basketball players mag-empake. Okay?
Yung mga baby, baka hindi kaya magbuhat. Hoy mascot, pupunta kami sa Lady Bunny House, yung bagong bahay ni Diana. Sama ka?
Mascot, gusto mong sumama?
Hindi na lang, dito na lang ako. Magpa-practice ako mag-isa. May competition pa tayo, di ba?
Mascot, hindi ka ba marunong mag-relax? Lagi naman tayo nagte-training. Oo nga, mascot, sumama ka na sa amin.
Hindi na, Diana, magpa-practice ako. Don't worry, Diana. Papasyal na lang ako sa bahay mo next time.
Okay, kung yan yung gusto mo. Good luck. Aalis na kami.
Bye, mascot.
Bye. See you tomorrow.
Bye, mascot.
Bukas na lang, mascot. Bye. Bye.
Boys, wait nyo na lang kami sa taas. Magre-retouch lang kami. Oo, sandali lang kami.
Oo, sandali lang kami.
Okay girls, bilisan nyo ah.
Oh my God, girls, I'm so happy. Makikita nyo na yung bagong bahay ko. Alam nyo ba lahat doon pinakustomize ko? Diana, nakapag-decide ka na ba sinong isasama mong tumira doon? Siyempre, ako yon. Ako kaya yung best friend niya.
Oo, hindi namin nakakalimutan na best friend ka niya. Pero friends din kami ni Diana, kaya pwede rin niya kami isama.
So, Diana, nakapag-decide ka na sinong isasama mo? Girls, maglipat muna tayo, tapos doon na ako magde-decide, okay? Narinig niyo yon? Maglilipat muna kami ni Diana, tapos magde-decide kami. Bleh, bleh. Pwede ba tumigil ka dyan? Masyado kang ma-feeling. Girls, pwede ba? Tama na yan. Ang importante, pupunta tayo lahat doon. Sama-sama.
Guys, ang cool no? May sarili ng bahay si Diana. Ewan natin, malay mo doon na rin ako titira. Pare, huwag kang mayabang dyan. Oo nga, Smiley, huwag kang mayabang. Unang-una, hindi ka titira doon sa bahay niya. Kapag nalaman ng parents niya, lagot ka. Pati siya lagot. Hoy bata, naiinggit ka lang kasi magli-live-in na kami ni Diana. Okay lang yan, huwag ka na mainggit, baby boy. Pare, narinig mo yon? Oo, Kev, doon na daw siya titira kay Diana. Tatawagan ko yung mami ni Diana, magsusumbong ako. Ano ka ba pare? Huwag ka na sumausaw, huwag ka na makialam. Kev, hindi. Kailangan ko tawagan. So guys, bukas ah, tulungan niyo ako sa bahay. Mag-iimpake ako para sa paglipat ko. Kay Diana na ako titira. Hoy, nababaliw ka na ba? Bakit ka naman titira dun? Oo, yung nakakatakot dito sa school natin. The dynamite, the thunder. Hoy, Bonjing, wala kang pakialam. Girlfriend ko si Diana. Naiintindihan mo? Nakakatakot talaga yung pamangkin ni Teacher Mike. <laughs> Hoy, Smiley, subukan mo lang galawin si Diana. Ipapasok ko tong dalawang daliri ko sa ilong mo. Parang tinidor sa outlet. Oo, ganun nga. Kapag ginawa mo yun, sasabog si Smiley. Ano ka ba pare? Huwag kang maingay. Hindi sumasagot yung mami ni Diana. Guys, ang tagal nila. Maghihintay pa ba tayo? Oo, 5 minutes na lang. Lalabas na sila. Ay mga pogi, sino hinihintay nyo? Wala kang pakialam. Actually, may pakialam ako. Punta kayo sa dance class ko, please. Ano? Anong klaseng sayaw? Sorry, hindi. Nagfe-fencing ako. Ako naman nagkakarate. Ako nagbo-boxing. Sige na mga pogi, pumunta na kayo sa dance class ko para maiba naman, di ba? Mag-e-enjoy kayo. Pag-iisipan namin, sasayaw na lang yata ako. Guys, ang tagal ng mga girls.
So boys, ready na ba kayong pumunta sa new house ko?
Oo, sa Lady Bunny House. Diana, doon na ako titira, di ba?
Smiley?
Smiley, sabi na sa'yo eh, hindi ka titira doon.
Timur, relax. Hindi naman tayo mamamasyal, maglilipat tayo.
Okay, let's go. Ano daw? Sa sila pupunta? Sa Lady Bunny House daw eh. Narinig niyo ba si Smiley? Doon daw siya titira. Hindi siya titira doon. Hindi ako papayag.
So guys, welcome to my new house. Huwag kayong mahiya. Feel at home kayo.
Babe, Diana, alam mo ba nag-iimpake na ako? Dito na rin ako titira.
Oh, Smiley, ang bilis mo naman. Smiley, hindi pa nakapag-decide si Diana kung sinong isasama niya dito.
Diana, may makakain ba dito? Nagugutom kami.
Ha? Walang laman. Diana, ako yung boyfriend mo. Kaya babe, wala namang problema kung dito ako titira, di ba?
First of all, lilipat ako dito. Diana, nasan yung room ko? Diana, pwede bang sabihan mo yung best friend mo? Baka masabunutan ko. Kanina pa ako naiinis sa kanya. Guys, wag na nga kayong mag-away. Lady Bunny House to. Ito yung bahay ko. Sa lahat ng friends ko, of course, welcome kayong lahat. Kaya lang, syempre, hindi lahat pwedeng lumipat dito. Okay, for the meantime, ipapakita ko yung rooms nyo. Okay, follow me.
Diana, makikitoilet ako ah. Bago yung toilet bowl eh.
Okay, Max. Basta isarado mo yung pinto.
Ano ka ba? Sara mo yung pinto.
Okay, girls. Dalawa sa inyo yung pwedeng matulog dito. Si Nat tsaka si Mary. Dito kayo matutulog ngayong gabi. Gusto niyo ba yung room? Talaga? <laughs> Diana, gusto ko dito. Kitty, ano bang problema mo? Doon tayo matutulog sa first floor. Okay, sige. Dito kayo ngayon. Pero bukas dito kami ni Diana.
Kitty, hindi ikaw yung magde-decide.
Kay Diana, bahay to.
Diana, nasa na yung mga bedsheets? Ilalagay ko na.
Oo nga, Diana. Gusto ko nang humiga. Girls, lahat ng bedsheet nasa closet. Kayo na lang yung mag-ayos. Diana, gusto namin tumira dito.
Diana, gusto namin tumira dito.
Sigurado naman papayagan kami ng parents namin.
Sigurado naman papayagan kami ng parents namin.
Guys, bibisitahin niyo ako dito ah. Ako yung magiging landlord dito. Pare, kanina ka pa. Ang yabang mo ah. Oo nga, Smiley. Hindi ka pa naman nakatira dito. Ang yabang-yabang mo na. Titira na ako dito. Kaya ikaw bata, bukas dalhin mo yung mga gamit ko dito, okay?
So boys, ipapakita ko sa inyo kung saan kayo matutulog ngayon. Dito muna kayo sa office. Sa sofa muna kayo humiga. Tara!
Sa office? Ano, Diana? Matutulog ako sa office? Kasama tong dalawang to? Wala ka bang separate na bed?
Gusto nyo ba o hindi?
Okay na, matutulog na kami sa office, Diana.
Kayo na mag-set up ng sofa. Okay boys, good night! Night!
Diana, ba't kasama ko sila matutulog?
Smiley, see you tomorrow! Tara Kitty, pahinga na tayo. Diana, ayokong tumira lahat sila dito. Gusto ko tayo lang dalawa. Kitty, relax ka lang. Hindi pa nga ako nagde-decide kung sinong titira dito, di ba?
Guys, ano tong kalokohan na to? Hindi naman tayo kasya dyan ah. Anong problema ni Diana? Yun nga guys eh, hindi tayo kasya dito. So dito ako sa sofa, dito kayo sa sahig, okay? Max, hindi. Hindi ako matutulog sa sahig, no? Hindi to pwede guys. Pupunta ako si Diana tsaka si Kitty. Maghahanap ako ng separate bed. Okay pare, sama ka na rin dun. Ako na lang mag-isa matutulog dito. Okay lang sa akin. Chill.
Diana, hindi. Ako yung best friend mo, kaya ako dapat yung kasama mo dito. Okay, Kitty, pag-iisipan ko muna. Ako nang bahala, okay? Sinong kumakatok?
Hi girls, gising pa kayo? Ah, Diana, hindi kami kasya doon sa sofa. Masyadong maliit. Hindi pwede.
Ay. So, Smiley, ano namang gusto mo mangyari ngayon? Oo nga, ano gusto mo mangyari?
Wala naman akong gusto mangyari. Pero yung kama nyo ang laki. Yung sa amin hindi.
Okay, sige, sige na. Para matapos na, itong side na to, sa'yo. Itong side na to, sa amin ni Kitty, okay? Please lang, huwag ka maghihilik.
Talaga? Ang babait nyo talaga. Thank you. Yes. Huh?
Ay, ano na naman yon? Bakit may sumisigaw? Diana, sinabi ko na sa'yo, di ba? Panggulo lang yung mga yan.
Kitty, hindi yun eh. Baka may nangyaring masama sa kanila.
Nat, Mary, anong nangyari?
<laughs>
Oh my God, no. Diana, sinusundan niya pala tayo.
Hoy, hoy, tayo ka na dyan. Lumabas ka na. Uwi ka na. Nandito ako para bantayan si Diana.
Romeo, nababaliw ka na ba? Hindi to open house. Hindi ka welcome.
Ako ang magbabantay kay Diana. Ikaw, lumabas ka na dito. Sige nga, palabasin mo ako.
Ang yabang naman yan.
Ang yabang naman yan.
Romeo, hindi mo ako kailangan bantayan. Aalis ka ba o tatawag ako ng security? Pumili ka.
Sige babe, tawagan mo na. Okay Diana, kung yan ang gusto mo. Pero nandito lang ako sa labas. Kapag kailangan mong tulong, tawagin mo ako.
Ano yon? Diana, that's what you call love.
Diana, that's what you call love.
Hindi love yan. Trespassing tawag dyan.
Siguro kailangan kong tawagan yung parents ko para matawagan nila yung parents ni Romeo.
Tama Diana, para di na siya pumunta dito. Nakita mo si Romeo? Ang lakas-lakas niya no? Huwag mo ibahin yung usapan. Sa sofa ako matutulog.
Boys, ano ba? Huwag na kayong magtalo. Tara na, matulog na tayo. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Bye!
Diana, nakapag-decide ka na ba? Sinong titira dito kasama mo? Girls, bukas ako magde-decide, okay? Tara!